Ito, nagluluto ako guys ng aming ulam. Pinakbit guys.
Ay, tuloy mo na yan.
Ito. Pakbit guys.
Pero kung wala yun, meron yun. Kaya, kaya lahat ng umaano doon, kahit sa walking distance, meron silang ganun. Kaya mo kalkulador.
Ulam namin guys, pakbit. Ito guys. Nagluluto ako ng pakbit.
Gantuhin mo para di ka ma ma-apply ka sa
May barya ka na. Pabili ka mama, di sarap kung may barya ka.
Wala akong barya.
Ay, wag na. Kung wala, wag na.
Masagot ka na lang.
Oo, oo. Ang sarap guys, ulam namin, pakbit. Nagluto ako ng pakbit guys, ulam. May sahog na piniritong isda. Yan guys, oh. May pritong isda guys. Oh. Kumakain ba kayo guys? May bagoong ito guys. May bagoong. Ano? Gulay, pampahaba ng buhay. Gigisa nyo lang guys yung ano, gulay. Tapos lalagyan nyo ng konting bagoong guys. Ilalagay nyo yung pritong isda. Sahog natin guys. Masarap yan guys pag may pritong isda. Nagbabagoong din ba kayo guys sa gulay? Ayan, yummy na guys. Yummy ng aking gulay. Luto na guys. Bye-bye guys. Kakain na kami. Bye.